Buti ibang lahi saludo pa kay Tatay Digong. Nako, talaga po. Kaya ATM, I'm replying to you, Sir Boss Prince Rods. Kasi talagang totoo yan. In fact po, meron isang grand hotel dito na napaka-famous five-star hotel dito sa Taiwan. And we were there for an event. Tapos biglang lumapit sa amin yung isang staff at nagsabi, "Ah, Filipino kayo? Nako, gustong gusto ko yung presidente ninyo, napakagaling. Tapos napakaayos magdisiplina. At ang pinakapaborito ko sa lahat ay yung talagang napakatapang niya against drugs and corruption." Kaya iniisip ko lang, yung mga bashers ko dito at saka ni Tatay Digong, yung mga ayaw kay Tatay Digong, sino kaya sila? Una, si Tatay Digong ayaw, ayaw, ayaw na ayaw sa kurap. So, kurakot ba sila? Pangalawa, ayaw ni Tatay Digong sa drugs. So, durugista ba sila? Adik ba sila? Pangatlo, ayaw na ayaw ni Tatay Digong sa criminality. So, ano ba? Criminal ba sila? Yan yung tanong natin sa kanila, di ba?